Hi guys! Magandang buhay po! Meron po ako bibisitahin today! Hi guys! Ako ang init. Alam niyo ba kung saan ako papunta ngayon? Pupunta ako sa Mrs. Carby. At meron ako mga surprise na dala sa kanila. Alam niyo, hindi kami madalas magkita ni Mrs. Carby. Pero pag nagkita kami niyan, ay Diyos ko po, ayaw na maghiwalay. Yeah. Available ngayon ang Ate Wewe sa mga susunod na linggo. Hindi na naman. So, susurpresahin ko siya.
2 kilo separate separate.
Nako guys, panahon na naman po ng mangga dito sa India at sobrang mura po niya. Nasa 240 po ang isang kilo. Dati po pumapatak siya ng 350 per kilo pag hindi pa niya kapanahunan. Naghahanap nga ako ng ipapasalubong ko kay Cory. Ito nga tong green na mango na ito na sana masarap. Ewan ko ba, asim na asim ako ng mga oras na yan at gusto kong bilhin lahat ng mangga. Pero syempre dito sa India, sagana po sila sa mga prutas at gulay. Kaya bibili ka everyday dahil fresh pa. At ayan nga po, napunta na kami ng nursery.
Dahil nakalimutan ko na namang dalhin yung halaman na ibibigay ko kay Cory, buti na lang sa tabi ng bilihan ng mangga ay merong nursery. Kaya ayan nga po, nagpili-pili na ako ng mga ibibigay ko sa kanya. Kasi nga, bagong bahay, kailangan meron kang halaman na mga pampaswerte, o di ba? Ito, binibili ko itong parang malaki ng halaman na to, kaya lang sobrang mahal ang bigay ni Kuya. Eh, meron ako niyan sa bahay. Po yung mga medium size lang para kasya sa sasakyan. Meron ako niyan sa bahay kaya hindi ko na lang siya binili dahil sobra naman po ang presyo niya, trumiple. Kaya intayin ko na lang kung kailan kami paalis na, tsaka ko lang sa kanya ibibigay. So ang pinili ko po yung mga maliliit lang, tapos mga cute na halaman na ilalagay niya sa kanyang bathroom. Yung mga ganun po, nakaka-happy kasi. Para I just want to share the happiness sa kanya para pag nakikita niya yung halaman, naaalala niya ang Ate Wewe.
Huy, piling mo!
Nagmamaganda na naman. So ayan nga, nakapili na ako pero naghahanap pa po kasi ako ng money tree. Unfortunately, that day wala silang money tree, puro snake plant lang po at saka jade. Kaya bumili na rin po ako. And then meron akong nakita mga nakasabit-sabit. Sabi ko bigyan ako dahil gusto ko yan, maganda yan. Etong rubber tree ni Kuya, napakamahal. Naku Kuya, grabe ka na.
Doon kasi sa binibilan
Ko ay talaga pong napakadaming halaman. Siguro dahil talaga yung business nila at malaki ang kanilang space.
Ayun
At ito kasi Nasa mataong lugar, kaya siguro mahal ang kanyang mga paninda.
Binigyan ko rin si Cory ng tulsi plant kasi lahat ng Hindu household meron nito.
छोटा पत्ता है।
खाना कैसा खाया तो देखिए ना।
What is this?
Sir ऐसा नहीं है, वैसा नहीं है, खाना
Why?
<laughs> करो करो करो।
का बात नहीं है। वैरायटी अभी हमारा तो
ये the leaf is a small one, that is big one.
No, I don't like it. What about the rubber tree? Yeah.
अभी निकालना। ये sir rubber plant कम का भी है।
Come on. Snake plants. Find me the beautiful one, please. How much? Find me pots. Pots.
Pot में
2 pots.
Which kind of hearts you want?
Find me there. Whatever fit.
ये एक ही pot उतना
No, no. 400 rupees one piece.
Okay.
छोटा सी है, छोटा में 280
This is okay for space? Yeah, this.
Try it.
हाँ, डालो।
डालना छोटा
हाँ,
सर कार्य कर लेते नहीं तो नहीं है।
No? Yeah?
ये पार्ट आपका 450 400 400
1, 2.
400, 800,
है और वो 350 350 उसका
700, 1500.
Oh. Na ano talaga ni Joy? You don't have money tree. Yeah. Yeah, perfect. Yeah. 2 only 2. You choose. No, I don't like. Yeah, perfect.
हाँ, this one, this two.
देख रहा हूँ सर, अच्छा वाला देंगे।
Okay.
अच्छा वाला दिखाओ।
Okay.
हाँ, this two.
These two. Okay. Okay. Yeah.
ये
Oh, it's so hot. Give me a pot.
Yeah.
कल बारिश आया ना तो ओला
Oh, it's so hot.
Okay.
Pot. Buy a small pot, blue.
अभी कितना हो गया? 3500। हाँ, 3.5।
Ah?
250।
अरे यार, 250 कहीं को।
3900 दो का डालना है, एक का डालना है, दोनों का डालना है, एक का नहीं।
Ayun nga guys, hindi na ako bumili ng maraming halaman dahil meron po akong halaman sa bahay. At ipamamana ko na lang po yung iba sa kanya. Yung iba nga malalaki. So, nag-iisa-isa na ako nagbibigay or nagre-reserve kung kanino man yung mga halaman na ipamamana ko. Magandang pangregalo ang halaman kasi nga may buhay siya, di ba? Kung sino man ang makaka-receive ng aking halaman, sana alagaan nila ito dahil mahal na mahal ko po ang aking mga halaman.
At alagaan, mahalin, para pag malay nyo, pagbalik ko ng India, makita ko pa yung mga halaman na ibinigay ko na talaga pong inaalagaan kung sino man po yung makaka-receive nito.
Alam nyo ba guys, ang lakas maka-happy ng mga halaman. Kaya kung mapapansin nyo sa bahay namin, tinadtad ko talaga siya ng halaman. Kaya okay lang kay tatay kasi nga nakaka-refresh siya pag galing niya ng opisina.
Tawag dito is jade. Ito daw ay swerte.
Talaga?
Oo,
Parang same siya ng gano'n, no?
etong jade, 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 jade. Tapos ito, kahit saan mo ilagay, ganda.
Grabe. Sa, ito.
Oo, ganda yan. Ito talagang nagustuhan ko to, sabi ko bagay ito. Pero hindi ko alam saan mo ilalagay. Ganda. Maganda to sa may araw, sa may ano.
Sa araw talaga yan maganda.
Oo.
Sa araw talaga to, hindi to maganda sa ano.
Hi! Pwede rin sa loob. Ayan, ganda mo. Ang dami mong halaman na.
Kasi ito, balak namin.
Ano tingin mo?
Ano tong sauce na to?
Buddha ball.
Bagay sa akin ah.
<laughs> Nakaulo talaga. Hindi! Vegetarian siya, beets. Ang sarap, no? Pag feeling ko healthy ako, nag-order ako ng vegetarian. Char. <laughs> Sarap, no?
Mm. Kamusta pala school mo? Teka lang, teka lang. Ano tong sauce na to?
Ay, hindi yata yan vegetarian, di?
Mm, sarap. Hindi ata to vegetarian eh.
Chicken pala yan. <laughs> Wow, mali. Yung isang vegetarian. Pero masarap.
Ito ang sarap oh. Sa'yo ata yung veg.
Kailangan mong gayahin. Kailangan mong gayahin, Cory. Ang sarap.
Grabe ang sarap.
Diba?
Itong gulay na to, mas madaling gayahin. Ito. Itong parang curry.
Mm.
Pero ito, hindi ko alam paano to.
Beets yan eh, beets. Hanapin natin yan sa YouTube. Ang sarap.
Asim?
Ah!
So, nandyan yung ano, yung asim nasa buto. Ako nga, nangangasim din ako sa'yo. Pangi, pangi, pangi.
Mm. Ibigyan mo yung sarili mo.
Paano? <laughs> Bibigyan ko sarili.
Ko!
Okay lang yan. So, dito sa buto.
Mm. Isagad mo.
Ah!
Ang asim, no?
Tuwan-tuwa tayo, maasim-asim. Nandyan talaga yung ano, asim. Ito na lang ako, be. <laughs>
Di ba? Ito hindi maasim. Ito, nuknukan ng asim. <laughs>
Ayan na. Ang dami ko nakain, no?
Pero ang anghang. Ang anghang ng patis.
Masarap nga, eh, be. Mmm. Gawin mong gumawa ng ano,
Ang sawan.
ng sausawan na. Ang sarap.
Ah.
Grabe naman yan.
<laughs>
Hanggang, ang dami ko nang kinagat, pero yan talaga yung...
Sobrang asim, no? Mga Indian kumakain ng mangga, pati balat kinakain.
Sila?
<laughs> Oo. Basta yung mga ganito, green-green, kinakain nila yan.
As in, nginunguya, Bi?
Mm.
Ay, grabe.
Sabi tingin ko sa akin. <laughs> Sorry naman!
Kasi, doon sa probinsya nila nito, may mga mangga-mangga doon.
Mm.
Pag kumakain ako mangga, nakikita nila ako nagbabalat ng mangga.
Tapos sabi,
Ayan.
aksayadora ka.
Makikita ko sila kasama pati ano, kasama pati balat, kinakain yung balat.
Anong lasa? Teka nga, teka. <laughs> Mm. <laughs> Hindi talaga, be! Hindi na! Okay, sige, sige na.
Mapait. Medyo mapait.
Medyo mapait. Yeah,
Parang damo.
it can be eaten, but why? <laughs> Medyo mapait pag ano. Ang ganda dito.
Baka gusto ni Tita Joyce, yung isa na lang sa akin.
Pwede rin. Eh, wala naman nang palitan. Maiiwan talaga dahil hindi na magagamit.
Oo. Oh, ito naman yung gitna, ayun yung restaurant. Minsan may kumakain dyan, minsan may mga nagtsatsaa.
Parang wala, eh, B.
Mm. Ito yung pinakagitna.
Mm.
Pag hapon mga ganito.
Very ano sa mga bata.
Oo.
Safe talaga.
Oo.
Hindi mataas. Tsaka hindi, wala akong naririnig ng mga ano, yung sasakyan, wala talaga.
Maingay? Oo, wala na.
Talagang ano siya, safe community.
Mm.
Ano oras darating si Nitin?
Mamaya pa yun.
Ang safe, naamoy ko na naman.
<laughs> Gusto mo ba yan?
I like that smell.
O talaga?
Oo, wow. Every time, alam mo ba pag nasa yoga school kami, di ba nagme-meditate na kami, naamoy ko yan, iba ang ano sa akin.
Oo. So, mga maano ka to.
Ibang dating sa akin.
Ang parang maki-cleanse yung ano mo.
Ang sarap talaga ng feeling pag ganyan.
Kahapon ata umulan eh.
Oo, pero hindi katulad ng ulan na ulan.
Diretso, no?
Gusto ko sanang maligo sa ulan. <laughs> Sabi sa akin ni Joy tsaka ni Reka, "Ma'am, no." Sabi niya, first ulan daw, dapat hindi ako naliligo.
Pero sa atin, sa Pilipinas, alam mo ba ang unang ulan ng May ay damo?
Oo, sa kanila magkakasakit ka daw.
Ah, talaga?
Kasi para sa mga mangga daw yun eh.
Oh.
Ewan ko, <laughs> sabi ni Reka. Hindi ko alam kung chinacharot ako ni Reka or what eh.
Oo. Si mama naman, pag sinasabi, pag ulan na ihinto agad.
Diyos ko. Pareho pa tayong nakaputi ah.
Naka-against the light naman tayo. Ang itim natin tignan.
Okay lang ah. Okay lang.
Dito tayo meron tayong gano'n.
Oh, nagkukwento.
Oh, di ba? Lalong gumanda, oh.
<laughs> Nagkukwento si Re. Kaya saan tayo? Dito tayo, di ba?
Oo, dito tayo.
Ang ganda ng ano. Sayang wala na si Marisa.
Kaya nga eh.
Diyos ko, this perfect place for...
Hindi man lang siya nakapunta kahit saglit lang ano.
Oo, ang mga bata dito. Oh.
Alam mo ba itong damit na ito yung bigay mo?
Ay, talaga?
Oo, bumili ka rin ito, Mickey Mouse.
Oo, Mickey Mouse.
Kayo ni Ate Marisa may ganito, kaso long sleeve.
Oo.
Eh, wala nang size sa akin.
Oo.
<laughs>
Sorry na.
Kaya, sabi ko, eto na lang sa akin.
<laughs> Oo nga, no, naalala mo pa yun?
Oo.
Ang ganda talaga.
Ay, ang ganda ng gym, B.
Ay, malamig. First time ko pumasok dito.
Kailangan mo. Ay, talaga? Oh, ito na ang sign mo.
Kasi naman, hindi ako marunong gumamit ng ano.
Oo ka talaga. Be, pwede ka mag-zumba class dito, oh.
Oo nga eh.
Ayan, oh, ang ganda ng sahig. Please, your speaker.
Hindi kasi ako marunong gumamit na nun.
Ano ka ba? Madali lang yan. Ang ganda.
Tapos parang may yoga ata dito.
Ano nandito?
Parang yoga ata dito.
Ah, yoga? What is this? Stretching. Stretching ano?
Parang yoga.
Mag-stretch-stretch ka dito.
Oo.
O kaya mag-yoga-yoga ka dito. Ganda, be.
First time ko makapasok dito, sa totoo lang. Nahiya kasi akong pumasok dito eh.
Diyos ko, siya pa'y nahiya pumasok. Siya yung may bahay dito. Samantalang ako ang kapal ng mukha ko, basta ako pumasok. Diba?
Hindi lang talaga. Kasi hindi ako marunong dyan. Ano nga tawag dyan?
Treadmill?
Diba?
Ano ka ba? Just push start. <laughs> Basta nga tayo.
Tapos, hindi rin ako marunong gumamit ng mga equipment na yan.
Huwag kang gagamit yan dahil kung hindi mo pa alam, baka ma-injured ka.
Kaya nga, sabi ko kay Nene, samahan mo ako.
Pero yung sa treadmill, B, ano lang yun.
Ang galing.
Push start, start lang, okay na.
Tsaka wala masyadong nadaan dito.
Siyempre, bago pa nga.
Paggabi lang, medyo gabi.
Oo. Ang ganda ng gym nyo, ah.
Mm.
Isa lang gym dito. Ito lang yon.
Oh, ito lang to.
Pwede kang sumayaw doon.
Ah, talaga?
Ayan, oh, dance floor yun eh.
Oh, ang bongga.
Oo, di ba? Oh. Bongga talaga. Ang ganda, may naglagay pa sila ng halaman dyan, oh.
Oo. Ay, ang galing ah. Lalagay nila yun doon.
Elephant.
Mahilig sa halaman to eh.
Oo, kahit dun sa exit eh. Ikaw din. Pagdating ni Mama Mi.
Matutuwa ang mister ko sa mga binigay mo. Maraming salamat.
Oo. Marami pa akong papamana sa'yo, pero ngayon hindi ko pa, ginagamit ko pa kasi.
Maraming maraming salamat. Opo.
Alay!
Hi.
<laughs>
Wait, kuya. Wait, kuya.
Say thank you.
Kuya, hi.
Thanks. Thanks for having us. Take care.
Thank you, kuya.
Bye.
<laughs> Bye, Cory!
Bye.